Ako ng bag. Super ganda pala niya, guys. Gusto ko ng bag ngayon, guys. Kaya kung gusto nyo ganitong kagandang bag, guys, order na kayo sa aking yellow basket. Ang ganda, guys, oh. Mayroon pa siyang paganito. Tignan natin sa loob, guys. Super maluwang siya, guys. May guys, may palaman siya. Ayan, oh, ang dami nating malalagay, guys. Oh, sample. Lagyan natin ito, guys. Oh, kasyang kasya. Ne, guys. Ne, guys, marami pa siyang mailalagay, guys. Kaya ano pang hinihintay nyo, guys? Click my yellow basket. Meron pa siyang lining. Tsaka zipper sa loob, guys. Ayan, oh, zipper sa loob. Meron pa siyang zipper sa loob. Tsaka dito, guys, zipper. Ne, guys, oh. Makapal yung pagka-leather niya, guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Click my yellow basket. Marami siyang available na color. Meron pa siyang strap, guys. Eh, guys, lagay natin ang strap. Mukha siyang matibay, guys. Hindi ka magsisisi, guys. Habang naka, ano siya, guys, naka-discount siya. At free shipping na siya, guys. Guys, may adjustable siya, guys. May guys. Yan, ang ganda, guys. Oh, diba? Ang ganda, oh. Hey, guys, ang ganda. Order na, guys.